Naku, tama lang talaga na ipa-disbar yan si Comelec Chairman George Garcia, no? Sa mga kababalaghan, alam mo yung katarantaduhan na ginawa niya sa election natin, sa 2025 midterm election. Naku talaga, ito, makinig tayo kay Attorney Jordan Pizarras. Ito yung nag-file ng petition sa court, sa Supreme Court dahil nga, di ba, sinabihan siya na kailangan mo ng 300 million para manalo dahil may 300,000 siyang constituents. Ito guys, panoorin natin.
Dapat kung akong tanungin mo, dapat si Chairman George mag-resign na. Wala siyang ginawa kung hindi ginulo niya ang buong Pilipinas. Ang violation ng Comelec, ganito. Pinadaan niya yung election result sa hindi diretso sa transparency servers, kundi pinadaan sa isang intermediary server. Bawal din yan. Labag sa batas yan. Hindi lang labag sa batas, violation pa yan sa anti-cybercrime law.
Alam nyo, ito talaga yung palaging sinasabi ni Attorney Harold Respicio bago pa talaga yung eleksyon na mangyayari talaga na, alam mo, i-connect muna sa isang ano talaga server bago idiretso sa transparency server. Grabe guys, nangyari talaga siya.
So yun ang sinasabi ko. Pag napatunayan namin na naniwala ang Supreme Court sa aming mga allegations, mabigat ito na mga kalokohan na ginawa ng Comelec. This is a ground for disbarment. Ang ginamit niya doon sa makina na hindi approved, version 3.5. Illegal yon yung ginawa niya. Yan ang basis ng aking petisyon.
Grabe 'no, buti na lang talaga may mga tao pang, alam mo yun, lumalaban talaga kahit na grabe gigipitin ka talaga ng administrasyon ito 'pag lumalaban ka, eh, katulad ni Attorney Harold Respicio, tingnan niyo.
Makakapanayam po natin ang petitioner po o naghain ng petisyon sa Korte Suprema kahapon at tumakbo din bilang kongresista dyan po sa Bohol. Ang kanya pong petisyon ay ipadisbar itong si Comelec Chair George Garcia. Makakapanayam natin si Attorney Jordan Pizarras. Attorney, maayong gabii, Admar Vilando. Kasama po si MJ Mondejar.
Maayong gabi, sir.
Maayong gabi ba? Oh, si MJ o Enmar.
Opo, ano po ang punto kung bakit nais niyo pong ipadisbar ito pong si Chairman Garcia?
Actually, ang final namin is
All right, team, we're transitioning
petition for certiorari and mandamus. Yung prayer for disbarment, depende lang yon sa ebidensya na mag-gather ng Supreme Court, na appreciate ng Supreme Court. Dalawang legal points, no, o tatlong legal points ang basis sa ating petition for certiorari. Ito yon, no? Yung sa ating automated election, kailangan yung ilalagay sa makina na software or tinatawag na source code must be certified by a certified international corporation. Ang ginawa ng Comelec, pinacertify niya sa April 30 yung version 3.4. Pero ang ginamit niya doon sa makina is version 3.5.
Naku.
Pinacertify niya yon, wala nang presence ng publiko. So hindi mo na alam ngayon, hindi na na-testing kung ano yung laman ng version 3.5.
Naku.
Kasi pina-certify niya May 11 or the day before the election. So wala nang time yung mga tao na makatesting.
Grabe.
Ngayon, nandoon yung instruction sa makina sa how to count the ballots, how to read the ballots, how to print the ballots, how to transmit the ballots, yung results ng bawat presinto.
Grabe talaga.
Ngayon, na-testing yon noong April 30, yung transmission. It was transmitted to the 7 transparency servers. Pero yung testing for 3.5, wala na. Kasi the day before the election na. Ngayon, number 2, ang violation ng Comelec, ganito. Pinadaan niya yung election result sa hindi diretso sa transparency servers, kundi pinadaan sa isang intermediary server. Bawal din yan.
Yan.
Labag sa batas yan.
Correct.
Hindi lang labag sa batas, violation pa yan sa anti-cybercrime law. So yun ang sinasabi ko, pag napatunayan namin na naniwala ang Supreme Court sa aming mga allegations, mabigat ito na mga kalokohan na ginawa ng Comelec. This is a ground for disbarment. Yun ang punto ko. Ngayon, doon sa Mandamus, dahil na-proclaim na yung nanalo, ang ipapagawa namin sa Comelec is to reconvene the Board of Election Inspectors and to count manually, which is based on Section 31 of Republic Act 9369. Nasa batas yan yung pwedeng mag-counting ng ballot. Kasi sa tatlong categories ng isang IT audit, number 1, software, number 2, transmission, number 3, database, bagsak lahat ang Comelec. So walang data na pwedeng ano natin. No good data can be generated doon sa election system. So yun ang sinasabi ko na yan ang pinile namin sa Comelec, sa Supreme Court kahapon. Ngayon, background nito ganito. Ang background is, after the filing of the COC, pumunta ako, nag-courtesy call ako kay Chairman George. Sabi ko, "Chairman, I'm a newcomer sa politika. I want to serve. I want the all election laws to be followed." Ang sagot niya, "O ilan ang registered voters sa inyo?" Sabi ko, "Mga 300,000 po." "Ah, kailangan mo ng 300 million dyan." Sabi niya sa akin. Nahulog ako sa upuan ko.
Opo.
Hello?
Opo, sige, go ahead po, sir.
O nahulog ako, wala masabi, anong klase ng Comelec chairman ito? Nagpaparinig ba siya? Wala na akong masabi na maganda.
Opo.
So, zipper na lang yung bibig ko. Wala na akong, hindi na ako nagsalita. Hanggang nagpaalam.
Attorney, hindi niyo po ba tinanong siya o nilinaw kung para saan yung 300 million? Kasi halimbawa, pag sinasabi naman talaga ng ibang mga politiko na kung gusto mong tumakbo sa pagka-presidente, kung gusto mong tumakbo sa pagka-senador, kailangan mo ng daan-daang milyong piso, wala akong ganyang pera. Nalinaw ba or meron ba siyang sagot or nasubukan niyo bang tanong para saan yung 300 million? Kung kayo lang naman dalawa ang nag-uusap during that time ba?
May witness. May witness sa kwento namin.
Mhm.
Pagkatapos, alam mo, pag chairman ka ng Comelec, alam mo dapat na ang batas, merong batas na nagsasabi, pag ikaw ay kandidato na may political party, hanggang 3 pesos ka lang per registered voter. Pag ikaw naman ay tumakbo na walang partido, 3 pesos. Or 5 pesos pala, 5 pesos. 3 pesos pag may party, pag walang party, 5 pesos. Eh, chairman ka eh. Buti kung taga-kanto boy ka lang na hindi mo alam yung batas. Chairman ka, you're supposed to implement all election laws in the Philippines. So wala na akong nasabi, nashock ako eh. Ngayon ganito. Ngayon ganito.
Po.
Nalaman ko election, no, nung nalaman ko sa after the election na pumunta si chairman sa Bohol, February 17 and 18. Hindi niya sinabi doon sa taga-Comelec sa Bohol na nandun siya. Hindi natin alam kung sinong kausap niya. Dala-dala niya yung mga IT people.
And then, nung April 23, pinublish doon sa ABS-CBN Channel 2 na news nila sa website nila na nagsalita si Chairman George na meron daw i-disqualify na whole slate sa Aklan at sa Bohol. Akala ko nung nabasa ko na meron talaga investigation o meron ba nag-complain. It turns out, pagkatapos ng election, pinacheck ko sa law department, wala pala. Wala palang ganon. Eh bakit niya sinabi yon? Ano ibig sabihin nun?
Grabe.
Di ba? Meron ba siyang pinaparinggan?
Opo. Opo.
Ngayon, late March, nag-file kasi nalaman ko rin na yung trabaho nila hindi nila ginagawa. Halimbawa, yung i-transfer yung mga election supervisors, i-reshuffle. Yung election supervisor sa Bohol, 15 years na siya nakaupo doon. So request ko kay ang abogado ko, ni-request na kay Chairman George na ilipat. Ayaw ni Chairman dahil dapat daw may deadline, January 30. Eh sabi ko, hindi ba trabaho niyo yan? Eh kung natutulog kayo, kasalanan ko ba yan? Gawin mo yung trabaho niyo. Oh. So hindi niya ginawa yon. So I had to go to the Supreme Court. Ngayon yung Supreme Court, nag-issue sa kanya ng order, April 23, na sumagot siya. Hanggang ngayon, magto 2 months na lang, wala pang sagot. Ngayon, to show
Grabe 'no, sobrang dami talagang ginagawa si Chairman George Garcia na alam mo yung ay naku talaga, grabe. Grabeng pangbababoy, grabeng panggugulo sa Pilipinas yung ginawa niya, ano ba 'yan?
na hindi totoo yung sagot niya na dapat January 30, nag-reshuffle na. Isang bayan doon sa Bohol, 2 weeks before the election, pinalitan niya.
Ah.
Ngayon, ito pa ang pinakamabigat.
Grabe yung mga sinasabi ni Chairman George Garcia, siya rin lang yung, alam mo yung siya rin lang ang, alam mo yun, gumagawa ng mga sinasabi niyang hindi pwede. <chuckles>
Ang registered voter sa buong Pilipinas, 68 million. Ang inimprenta niya na balota, 73 million. Eh alam natin na 80% lang ang nakakaboto. So ibig sabihin, kung 68 million ang botante mo, kung 20% ang hindi makakaboto, meron kang over 13 million sa 68 million ang hindi makakaboto. 13 million plus. Eh ang ginawa pa niya, nagprenta pa siya ng additional 5 million. Yun na yun yung dahilan kung bakit maraming instances sa umaga pa lang, nagja-jam na yung mga computer. Bakit? Eh may laman na eh. Pinasukan na eh.
Opo.
Yan nangyari.
Hala!
Yan ang
Hala, grabe. Kaya pala 'no, sobrang daming errors. Kasi pinasukan na pala. Imagine mo yun, 68 million lang dapat yung balota na ipiprint. 73 million ang pinrint ni Chairman George. Tapos nagdagdag pa talaga ng 5 million. Naku, kaya pala yung dalawang senador. Grabe.
aming Pinas.
Opo. Attorney, maayong gabi, sir. Si MJ po ito. Sir, bukod po sa witness, meron ba kayong mga ibang ebidensya, sir, na makapagdagdag sa bigat ng inyo pong petisyon laban kay Chairman Garcia? Halimbawa, mga audio or video recording ng inyo pong naging usapan, meron ba kayong ganon ng mga bala?
And then, hindi kasi ground yon. Yung aking kwento, hindi yung ground sa aming petisyon. Background lang yon, pero hindi yung main ground. Ang main ground namin, yung batas, yung binayolate niya yung batas. Ang batas nagsasabi na kailangan transparent. Kailangan i-certify mo yung source code na gamitin. Hindi niya ginamit yung na-certified na. Number two, ang batas nagsasabi na dapat walang intermediary server. Ginamitan niya ng intermediary server. That's why, nung night of the election, alas 9 na, wala pang lumalabas na resulta doon sa mga transparency server.
Yun. Correct.
Kasi sinasabi ito automatic. Ibig sabihin, walang human intervention.
Correct. Grabe.
Di ba?
Naku guys, anong masasabi niyo? Sobra, sobra, sobrang panggagago yung ginawa talaga 'no? Grabe, sobrang sayang yung alam mo yung paglinya ng sobrang init pa man. Naku, talaga nakakaawa yung mga buntis, may mga bata pa talagang dala-dala yung iba. Grabe guys, sobrang napakainit, sobrang taas ng linya noong eleksyon pero walang kwenta yung naging eleksyon. Grabe. Kaya guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel at mag-comment kung ano masasabi nyo tungkol kay Chairman George Garcia.